Magandang araw po sa inyong lahat. Bali ngayon po, ang ituturo ko naman sa inyo ay patungkol po sa salitang put. Na yung put po natin ay sasamahan po natin ng preposition. Na pag sinama po natin ng preposition yung put, ay yung ideya po ng put ay nababag, ay nababago. Okay? Bali ito po'y gamit na gamit ng mga Amerikano. Kaya hindi po natin sila masyadong naintindihan ng lubos kasi lagi silang gumagamit ng tinatawag na phrasal verbs. At ito na nga po yon. Isa na po itong, itong paggamit ng put. At pag ito po ay natutunan nyo lahat o natandaan nyo, malaking tulong po sa inyo na maintindihan po ng eksaktong-eksakto yung ideyang gustong iparating sa inyo ng inyong kausap na Amerikano. Okay po? So umpisa na po natin. Saan po natin dito sa put down, na ang ibig sabihin sa Tagalog, isulat. Okay? Isulat. Halimbawa, you put down her phone number. Isulat mo ang kanyang phone number. Okay? So, put down, isulat. Sumunod, put on. Ibig sabihin, isuot. Halimbawa, put on your gloves. Isuot mo ang iyong gloves. O kaya maglagay. Okay? Put on your makeup. Maglagay ka ng iyong makeup. Ang ibig sabihin po kasi ng on dito ay maglagay ka sa ibabaw. Okay? So, yung makeup pwede mong ilagay sa ibabaw ng iyong mukha. Okay? Put on. Sumunod, put off. Ipagpaliban o iantala. Halimbawa, the president put off the meeting. Ang presidente ay ipinagpaliban ang pagpupulong. Okay? Sumunod na halimbawa dito naman sa iantala. The delivery man put off my package. Ang lalaking taga-deliver ay inantala ang aking package. Okay? Put off. Okay, pag put up naman, ang ibig sabihin pataasin ang presyo, patungkol sa presyo. Halimbawa, the store put up their merchandise today. Ang tindahan ay nagtaas ng kanilang presyo ng paninda ngayong araw na ito. Pataasin ang presyo. Ito pong put up. Okay? Sumunod, put in, maglaan ng panahon. Okay? Halimbawa, I put in three hours to enable to fix this car. Ako ay naglaan ng tatlong oras para maayos ang kotseng ito. Put in, maglaan.
Ang ibig sabihin naman po ng put out, patayin o pawiin ang apoy o usok ng sigarilyo. Okay? They couldn't put out the fire on the chimney. Di nila mapawi o di nila mapatay ang apoy sa chimenea. Okay? Put out. Okay, ang ibig sabihin naman ng put away, nag-iipon. Okay? O kaya pwedeng ang gamitin nyo para sa nag-iipon, pwedeng put aside. So itong put away o put aside, pwedeng ang ibig sabihin ay nag-iipon. Halimbawa, I put away some money for Christmas. Ako ay nag-iipon ng pera para sa Pasko. O, o I put aside some money for Christmas. Ako ay nag-iipon ng pera para sa Pasko. Okay? Put away o put aside bilang nag-iipon. Sumunod naman po, put back. Ibalik ang bagay sa orihinal na lagayan nito. Okay? Pero ang gagamitin lang po natin dito ay ibalik. Halimbawa, put the chair back please. Ibalik mo ang upuan, pakiusap. Okay? Put across, liwanagin o ipaliwanag. Halimbawa, he's trying to put across his ideas. Sinusubukan niyang liwanagin ang kanyang mga ideya. Okay? Okay, dito naman po tayo sa put over, ibig sabihin takpan. I put the plate over the spoon and fork. Tinakpan ko ng plato ang kutsara at tinidor. Okay? Sumunod, put through. Ikonekta ang isang tao sa gusto niyang maka- makausap gamit ang phone o telepono. Okay? Halimbawa, put me through your manager. Ikonekta mo ako sa iyong manager. Yung ikonekta, put through. Okay? Sumunod, put up, isabit. Okay? So, dalawa na po yung meaning natin ng put up. Kanina ay pataasin yung presyo, ngayon naman isabit. Halimbawa, put up your jacket. Isabit mo ang iyong jacket. Sumunod, put together, buuin. Buuin. Halimbawa, it's hard to put together these Lego bricks. Ang hirap buuin nitong Lego bricks.
Sumunod naman po ay put down, ibaba ang dinadala. Halimbawa, put the frog down on the ground. Ibaba mo ang palaka sa lupa. Okay? Sumunod, uh, ito, put forward. Nirekomenda sa isang trabaho o isang posisyon. Okay? Itong nirekomenda, put forward. Halimbawa, her friend put her forward as their choreographer. Okay? Nirekomenda siya ng kanyang kaibigan bilang kanilang choreographer. Okay? So, yan po yung put forward. So guys, tapos na po tayo sa ating aralin. Maraming maraming salamat po sa nanood. At thank you, thank you very much po talaga kay Sir Nat at kay Ma'am Helen Tambongan from Bicol. Sana maayos po kayong dalawa dyan. At ganun din po sa lagi sumusubaybay sa ating channel. Good day po muli sa inyong lahat.